<clears throat> Pakinggan muna natin to.
We recommended the filing of criminal and administrative charges against the following persons. One, former Undersecretary Roberto Bernardo. Number two, Senator Emmanuel Jose, Joel Jose Villanueva. Number three, Senator Jose Jinggoy Estrada Ejercito Junior Number four, former Congressman Elizalde Zaldy Co. Number five, C O A Commissioner Mario Lipana. And number six, former Congresswoman Mary Mitzi Mitch Cajayon Uy.
Sabit na naman yung dalawang senador na may mga dating sabit. Ito na. Umpisa na naman ulit yung laban natin sa korupsyon. Ano? Tuluyan ba natin labanan? O palalagpasin na naman natin to? Alam nyo, yung gobyerno natin o ang pamahalaan natin ay may kapangyarihan. Ngunit, ang may tunay na lakas ay tayong mga mamamayan. Kaya alamin kung paano ang suporta natin ay makapagbabago sa laban natin kontra korupsyon dito sa Pilipinas. Ngunit bago yan, ito yung sinabi ng, uh, ng ating presidente, P B B M.
I get messages all day, every day. Ikulong mo na yan. Alam naman natin kung sino sila. Ikulong mo na. Kunin mo lahat ng pera nila. Pagbenta mo na yung mga bahay nila, ibalik sa ano. But what would, what, what, what would then I be accused of if I was, if we did that? Isa lang ang chance natin. We cannot waste that opportunity to bring justice to those people, to bring those people to justice, and to bring justice to the Filipino people. So, do you want to get it done quickly, or do you want to get it done right? That's the choice that we have.
Ayun. Kung titingnan natin maigi, may punto si P B B M. Huwag natin madaliin. Dapat solid muna. Dapat sigurado. Hindi yung sigurado. Alam naman natin kung sino yung mga nagnakaw eh. Kaya lang, eh, naalala nyo ba? Dati kay PNoy yung nangyari na yan. Di ba may kapatid nga yung trillion peso march natin? Nung panahon ni PNoy, merong million, million pa lang, million people march.
Nagwala din yung taong bayan, nag-alsa din yung taong bayan, isinigaw din ng mga yung kanilang di, uh, pagkadismaya sa nangya, nangyayaring korupsyon. P D A F pa nun. Sino-sino nakasuhan? Sila Napoles, si Enrile yata, doon din, di ba? Pero, tamo, asa na? Di ba acquitted? Kasi, maaring hindi naaral mabuti yung kaso. Hindi maaring na-establish ng maayos yung ebidensya. Or inapura yung atake. So, pag inapura mo yung atake, parang, parang kuminsan, eh, siyempre, kuminsan, bigyan mo ng deadline eh. Uh, ng apurahan deadline na, oh, oh, uh, within this this month, eh, dapat may, may, may maipakulong na tayo. So, itong, parang pulis yan eh, di ba? Pag binigyan mo ng deadline, eh, mag-aapura yan. O, kailangan ma- mahuli na yung kriminal na yan, ha, pagdating ng, ng linggo. Di ba? Pag ginanon mo yung pulis, eh, yung pulis mag-aapura yan, mag maghahakot, mag, magbibilisan yan, pagkuha ng mga ebidensya, pagkuha ng kung ano-ano, na kung minsan, hindi na naaayon sa batas o nagka, nagkakaroon ng mga questionable na steps na nagiging dahilan ng pagka-dismiss ng kaso due to technicalities. Tama yung ebidensya mo. Maganda yung ebidensya mo. Pero dahil sa technicality, natalo ka. Dahil yung, yung kinuha mong ebidensya o yung paraan sa pagkakukuha mo ng ebidensya, eh, yun yung sinasabi nilang fruits of the poisonous tree. Di ba? Nakain mo o kinuha mo yung fruits of the poisonous tree. So, imbis na mabusog ka, nalason ka. Yun, yun yung ano, dapat hindi tayo nagmamadali. O may nagtatanong, bakit sila Discaya? At ang iba pang mas malalaking isda ay hindi pa nasasampahan ng kaso. Ba't yan lang? Teka muna. Tingnan natin maigi. Dapat maingat tayo. Isampa natin yan na dapat solid yung ebidensya at maganda yung pagkakakuha ng ebidensya nang wala silang makukuhang technicalities. Alam nyo, yung, yung mga, yung mga kurap na yan, eh, kung billion man, milyon o billion man ang ninakaw nila dyan, sabihin na natin ako yung kurap. Kasuhan nyo ako ng ganyan. Kasi na ba naman yan, ubusin ko yan. Para lang maipagtanggol ko sarili ko. Kukuha sila ng mamahaling abogado. Kukuha yan ng abogadong de Campanilla. Tingnan niyo si, si Kaufman. Yung, yung abogado ni Duterte dun sa The Hague, sa I C C. Di ba? Kung paano niya i-delay yung kaso, kung paano niya pa ikut-ikutan yung kaso, kung paano niya lagyan ng mga silip, hanapan ng butas yung kaso, na kung ordinaryong court lang yung I C C, eh baka Mas simpleng niya maidi-dribble-dribble lang at mapakawalan si Duterte. Pero, matibay lang yung I C C. Eh, paano dito sa atin? Di ba? Marami, hindi ko naman sinasabing may, mayroon nga, pero may mga cases tayo na na nadadaan sa lagayan. Hindi ko naman sinasabi na mayroon nga akong pruweba, pero di ba may, may mga naririnig tayong ganyan. Alam naman natin yan eh. Eh lalo na itong mga itong mga corrupt officials na to, eh kung makikita mo, eh marami sila, bilyon yung kinuha nilang pera. Kaya niyan magbayad ng dikampanilyang abogado. Ba, paano kung makakuha ng abogado yan? Ang singgaling din ni Kaufman o mas magaling pa kay Kaufman. At tapos inapura mo yung build, case build up mo. Paano kung kung nanonood lang sila at nakakakuha sila ng mga ma- malalaking butas, hayaan nyo lang sila. Total, may butas na. Sige, yan yung i-capitalize natin. At yan yung gagamitin nila later on para makawala sila sa kaso na sinasampa natin. Hindi pwedeng ganyan. So, dapat maingat tayo. Eh, tama, yun, sabi, sinabi din ni, na, ni Boying Remulla eh, na maganda yung case, case build up. Dapat matatag yung case build up. Hindi pwede yung maisampa lang yung kaso pero hindi ka sure kung mananalo. Kawawa naman tayo kung ganyan ng ganyan, nauutulan tayo. Kunyari, sinampahan ng kaso pero matatalo din. Ipakita natin yung suporta natin. Yung suporta natin sa pamahalaan. Kasi baka mamaya, yung nagtuturo sa atin sumigaw na, apurahin na yan, ipakulong na yan, damputin na yung mga yan, sampahan na ng kaso yung mga yan ng ura-urada, eh baka mamaya, hindi talaga natin kakampi. Inaapura nila tayo para magkamali tayo at makawala yung bata nila. Ingat, di ba? Baka ma-Trojan horse tayo, di ba? Ah, hindi na tayo pinipressure natin si P B B M. Parang natin siya sinabitan ng Damocles sword doon sa ibabaw niya na oo, eh, bilisan mo yan. Pag hindi, pag napatid yung buhok ng kabayo dyan na nakatali doon sa Damocles sword, sa sword na yan, malalaglag yan sa'yo. Paktay ka diha, dodong. Di ba? Hindi pwedeng ganun lagi. Tingnan muna natin maigi. Mag-isip at maging mas matibay tayo ngayon. Ang importante, huwag natin bitawan. Nandyan tayo lagi. Hanggat may gumagalaw sa pamahalaan, hanggat may nag, nag-iimbestiga, nandyan tayo. Nakatutok tayo, nakabantay. At isa pa, tulungan natin sila, tayo mismo nandyan sa ground. Yung mga, yung mga nagpapagawa dyan ng, ng Ghost Project, nakikita naman natin yan eh. Marami lang sa, marami nakakita sa atin yan, hindi lang kumikibo. Yung gumagawa ng Hindi lang flood control, kalsada, at kung ano-anong project pa na hindi tinatapos. Lahat yan, isumbong natin. Hantay tayo kay, kay Ombudsman, baka may sumbungan na. Kay Presidente, di ba, meron na. Hindi ko pa nasubukan, pero tingnan natin minsan kung papa, uh, silipin natin kung paano tayo makakapagsumbong. Yun. Eh, aralin natin maigi kung paano yung dapat natin ginagawa. Hindi, hindi natin dapat inaapura lahat-lahat. Baka makawala yung mga yan. Baka after five years, after ten years, or after three years, laya na naman yung mga yan. Free for all na naman yung nakawan sa gobyerno. Kasi, inapura natin ang laban. Sa susunod na video, pag-usapan natin ano ba yung mga inaasahan at ang mga diskarte ko minsan, yung mga non-diskarte na nakikita ng mga ordinaryo kagaya natin, na hindi ko lang alam kung napapansin, na ginagawa ng mga korap para makawala sila sa, sa mga kasong kinakaharap nila. Pansamantala, kung nandyan pa kayo, pakipress po ng like at subscribe na rin po para matulungan nyo rin po akong makako marating ang mga taong mahilig din sa mga ganong usap, ganitong usapin. Ito po ang inyong simpleng kuya. See you on my next video.